Pinagpalang araw po, mga kabatang, mga kahusay, at taray, ako'y naglaga ng talong at medyo nausok-usok pa. Tapos aking iminash at aking gagawing torta, pero ibang klase, magiging parang kala mo'y patay ang aking gagawin. At ako'y nakabili ng kalahating kilong chicken breast ay aking isinama sa pagbe-blender. Ibinilender ko ang chicken breast. May bawang, may sibuyas, may paminta, may kaunting seasoning at pinaghalo-halo ko na doon. Tapos saka ko ilalagay din eh o ibubuhos, pagsasama-samahin. Aw, at ayan, aw, ay aking iminas ay medyo parang may malaki-laki pa ay aking imamas ulay. Saglit laang. At iyan na nga po, mga kahusay, mga kabatang. Isa pang mash ang ating gagawin at iyan po'y ayos na. Ay makikita niyo ang itsura. Ay itsura pa lang ay ayos na. At napakasarap po na rin, totoong totoo. At ilang beses ko na rin ginagawa sa aking buhay. Pagluluto o kusinero. Ay iyan. Yan o ang sinasabi ko sa inyong aking ibinilender para pinong-pino oh. Yan, may mga kasamang mga ingredients yan sa loob at di ayos yan. At ating imimix, atin ang mailuluto. Ay ayos na yan mga kahusay, mga kabatang, mga kabatang, mga kahusay. Ayos na ayos yan. At yan, nilagyan pa natin ng kaunting paminta. At lalagyan natin at babasagan o kaya lalagyan ng itlog. O yan, halo muna. Titingnan natin kung tama ng isa o dalawa. Hello. Wala na ho akong ipaglalagay na pangpakunat diyan. Basta tama na ho yung lambot na yan. Itlog lang. Hindi ko nalalagyan ng harina. Para hindi na tayo masyadong kakain ng harinang pinirito. At yan, pagkahalo ho natin ng gayaan, ay di atin ang isasalang sa ating kawalay. At ating ipiprepare na nga, ayan, panandok na ang ating gagawin, ang ating gagamitin. At yan, pinainit na po natin ang ating kawalian at nilagyan natin ng Star Margarine para lalong masarap at mabango po ang ating ilulutong torta-tortahan o patay ni Batang Kurat. Ayan na. Mga kahusay, mga kabatang, ang bango-bangaw kung naamoy nyo laang dinay.
Ay pamihadong kayo'y masasarapan na sa amoy pala. At iyan, pag may isang mahigit na minuto, ay di ating babaliktarin na. O, ayan, at ating itinagilir at parang ang mantika o yung Star Margarine yan ay mag-penetrate at parehas ang dating yan. O, yan mga kabatang mga kahusay, gayan lang. O, ngayon natin sisikwatin. O, hindi, wala ho yung harina kaya medyo malambot. Eh, ayos lang ho yan. Kahit magkagayang-gayaan. At kami naman ang kakain niyan. O, pero kung yan eh, bibilugin natin ng husto at tayo ay may mga papakainin iba, ay talagang lalagyan natin ng kaunting pang kwan yan, harina para tumigas at mabilog. At yan na ating hinango ng unang batch. Oh, yan mga kabatang mga kahusay, ito po ang inyong abang lingkod, si Batang Kurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay!